Sa patuloy na pag-monitor natin sa sitwasyon sa West, uh, West Philippine Sea, W P S, ay uh, magpapadala na ang Philippine Navy. Nagpadala na. Ah, ah. Diyan po sa Escoda Shoal ng warship natin. Okay? Kausapin natin ulit si Commodore Roy Vincent Trinidad, ang tagapagsalita ng Philippine Navy. Commodore Trinidad, magandang umaga, sir. This is Aljo Bendijo. Uli.
Yes, good morning, Aljo. At sa mga taga-subaybay mo, wherever you are around the country, magandang umaga sa inyong lahat.
Ilan na pong barko ang naipadala natin dyan sa Escoda Shoal, uh, Commodore?
Uh, yes, Aljo, ano, meron tayong naval presence dyan. It's almost twenty-four seven. I could not, I would not go into the numbers. Pero ang importante dyan, meron tayong presensya na mas mataas kaysa nakaraan. Na dati-rati, dumadaan lang tayo doon kasi walang unusual development.
Opo.
But with all what that's happening sa Escoda or sa Sabina Shoal, we need a semi-permanent presence doon in coordination with the Philippine Coast Guard.
Opo. Nandun pa ba ang mga uh, Chinese militia vessel? May mga barko pa ba ng China umaali-aligid dyan sa Escoda Shoal?
Yes, meron doong mga Chinese Maritime Militia, may Chinese Coast Guard. Yung P L A Navy, yung gray ship nila ay nasa horizon lang at dumadaan-daan lang. Yung ating Philippine Coast Guard ay naka-steady doon. Yung ating Philippine Navy, naandun na rin siya. And uh, we have a almost semi-permanent, semi-permanent presence na tayo doon sa Escoda Shoal.
Opo, hindi naman po tayo nakakatanggap ng mga radio challenges sa kanila. Ay, hindi pwede yan, atin na yan eh. seventy-five nautical miles ho yan, Commodore. <laughs> Tama ho ba?
Ano, alam mo, bagamat wala tayong specific report, Aljo, I would assume safely na may mga usapan yan na we are not challenged.
Opo. Mm.
Magtatawag sila, may mga canned messages sila. Mm. Tayo naman, we, we challenge them. Kaya tayo may karapatan mag-challenge anong ginagawa nila sa ating E E Z. So I would,
Ginagawa ba natin yan? Ginagawa natin yan, sir. Tina-challenge natin sila na, oy, umalis na kayo dyan. Parang ganon.
yes, yes, uh, we do that.
Okay.
Ano? Lahat ng foreign warships, foreign vessels na dumadaan sa ating E E Z, it is standard practice of the Philippine Navy and the Coast Guard to challenge everybody.
Opo. Ano pong ginagawa nila? Nakaangkla ba sila? Yung mga malalaking barko nila dyan o umaandar?
Ang, ang tawag natin yan sa naval parlance, naka-lying to. Hindi siya umaandar, pero umaandar, hindi siya tumatakbo, but umaandar yung makina.
Ano?
Kumbaga, nakasteady lang siya sa dagat. Hindi pwedeng mag-angkla sapagkat malalim yun doon.
Bantayan nyo, sir. Okay.
Kung gusto mo sa mababaw, lalapit ka sa shoal na delikado naman sa barko.
Bantayan nyo, sir. Baka mamaya niyan, sumisisid na sila sa ilalim. Mm-mm. Nagko-conduct ng kung ano-ano mga activities.
Yeah. <laughs> Tayo naman, Aljo, ang nagpadala ng divers, yung Philippine Coast Guard. And I believe ang ating mga marine scientists will also be proceeding there. I have to get more details on that from the Philippine Coast Guard.
Hmm.
But we have to ascertain na ang corals na ito ay hindi ay galing sa ibang lugar, hindi galing doon.
Bas. Oh. So sila ang nagtambak niyan, yung mga sira-sirang bahura, ang China. Sa Escoda Shoal.
Yes, walang ibang pwede magtambak doon at hindi yan gawa ng tidal action.
Oh.
Hindi ganun kabilis kung tidal action.
Okay. Ang dami nilang nasira, no? Uh, sa ating environment po dyan. Pandagdag yan na panibagong uh, reklamo na naman siguro sa Arbitral Tribunal, yung ginagawa nilang daños perwisyo dyan sa ating uh, teritoryo. Wala po nakitang mga reclamation activities aside from Escoda? Uh, Shoal, uh, Commodore.
Uh, wala naman, Aljo.
Okay.
Wala naman tayo nakita na iba. Dito lamang tayo nakatuon for now.
Okay.
But we're also keeping an eye sa ibang features doon, lalo sa mga mababaw na mga features natin.
Oh. Hmm. Oh, sir, bantayan niyo mabuti, sir, ha? Kasi ang galing ng China dyan sa mga uh, ganyang klaseng estilo. Oo. Baka masalisihan tayo. <laughs> Mga Chinese na <laughs> Opo.
Yes, uh, asahan nyo, Aljo, we are more cognizant this time.
<laughs> Yes. Kumusta po ang atin ito civilian mission? May humarang ba sa kanila?
Ang huling monitoring natin ay naabot ng nila. Yung first part ng mission ay natagumpay, matagumpay, nakapag-refuel, nakabigay ng ayuda sa mga fishermen, and I believe they are now in the vicinity of Bajo de Masinloc.
Oh. Okay. Hmm. Very good. So wala pong karasang nangyari. Wala. Sa kanila.
Wala namang harassment.
Wala. Very good.
May presensya ng Coast Guard, may presensya, may nagpakita sa kanila, but walang harassment.
Hmm. Gaano po kadami ang mga barko ng China na namataan po natin ngayon sa W P S, Commodore?
Ang down, there's a downward trend, Aljo, as of thirteen May, the week ending thirteen May, ninety-eight ang na-monitor natin, down from one oh six, down from one twenty-nine, pre-balikatan.
Downward. Aha. Oh. Okay. Hinahanda na raw ng A F P naman ang mga reservist ng bansa sakaling mayroong magkakaroon ng insidente. May mga Navy reservist po ba dyan?
Yes, uh, tuloy-tuloy yung ating ano, yung ating recruitment sa mga reservists natin. Hindi naman ito in preparation for any unusual incident.
Oh.
Mas magamit naman natin ito sa community development and sa disaster response.
Oh. Ngayon. Sige po. Okay. Ah, uh, abiso na lang po, uh, uh, Commodore, sa ating mga nakikinig ngayon na nagagalaiti. Oh, ayan. <laughs> Nagagalit yung iba sa mga mananakop na mga bansang yan, opo, oh, na may ginagawa ang ating Armed Forces of the Philippines. Binabantayan ang ating pong mga karagatan. Bahagi ng W P S. Commodore, go ahead.
Yes, sa mga taga-subaybay ni Aljo Bendijo, mga kababayan natin, rest assured po ang inyong Philippine Navy, ang inyong A F P, at ang mga players ng gobyerno sa maritime domain, Coast Guard, B F A R, P N P Ma- Maritime Group, ginagawa natin ang lahat upang ang ating, ang integridad ng ating teritoryo ay manatili at yung ating sovereignty and sovereign rights, hindi lamang sa West Philippine Sea, kundi sa Northern Channel, Northern Passage, Northern Islands, sa East Coast at sa Southern Border, ay manatili para sa inyo, mga kababayan natin.
Ah. Hmm. Thank you, Commodore Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy. Thank you po.
Maraming salamat, Aljo. More power to you.